Ang araw ay tirik at ang hangin ay mainit sa mga guho ng Ephesus, Turkey. Si Hope Ellison, isang nurse mula sa Amerika, ay naglalakad ng mag-isa habang pinagmamasdan ang mga antigang pader at bato. Hindi siya masyadong nakikisali sa grupo ng mga turista, mas gusto niyang magmuni-muni at mag-isa. Habang naglalakad, kumukuha din siya ng mga magandang larawan na magugustuhan niya. Sa kabilang banda, si Jeb Allen, isang abalang businessman mula sa Amerika, ay nakatambay sa isang tabi. Napansin niya si Hope na kumuha ng sariling litrato, lumapit ito at tinulungan niya itong kuhanan ng litrato at pagkatapos, nag-alok naman si Hope na kuhanan siya ng litrato at pumayag naman ang si Jeb. Doon nagkakilala ang isa't isa. Hindi alintana ang nangyayari sa paligid. Si Jeb ay tinawagan ng kanyang katrabaho at sinabing kinakailangan na niyang umuwi. Sa bus na kanilang sinasakyan, nagtanong si Jeb kung saan maaring sumakay ng mabilis para makauwi, ngunit sinabi ng driver na pwede siyang sumakay sa eroplano. Nagpatuloy si Jeb at habang abala siya sa kausap sa cellphone, hindi niya namalayang makabungguhan si Hope na may hawak na inumin at abala namang naglalagay ng gamit sa lalagyan. At dahil doon nahulog at nabasa ang cellphone ni Jeb, samantalang nabasa naman mga ibang gamit ni Hope, parehas silang dali-daling lumabas sa bus para patuyuhin ang mga nabasang gamit. Habang abala sila, hindi nila namalayan na ang kanilang bus ay unti-unting umaalis, iniwan silang dalawa sa kalagitnaan ng sinaunang lugar. Pagkatapos ng ilang minuto, napansin nila na sila lang ang natira. "Miss, naiwan tayo," sabi ni Jeb na may kaunting pagkabigla sa boses. "Wala na tayong magagawa," tugon ni Hope, nakatingin sa paligid na parang hindi makapaniwala. Walang silang nagawa, samantalang may isang lalaki naman na may sasakyan na papales. Tinanong nila ito kung pwede silang makisakay patungo sa susunod na bayan at maghanap ng paraan para makabalik sa Istanbul, at ang lalaki ay pumayag naman. Ang kanilang paglalakbay ay nagsimula sa isang hindi inaasahang pakikipagsapalaran. At sa bayan, binaba sila ng lalaki at nagpasalamat sa pagsakay sa kanila. Sinubukan naman ni Jeb na bayaran ang lalaki ngunit ito'y tumanggi, bagkus binigyan pa niya ng relo si Hope at ito naman ay nagpasalamat. Habang naglalakad, naghanap sila ng mapagpapalitan ng pera para may magamit silang pambili, ngunit wala sa mga pagpalitan ang tumanggap sa kanila dahil wala silang dalang mga I D or passport. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa nakahanap sila ng matutuluyan. Nagtanong sila kung pwede silang makituloy ng isang gabi dahil naiwan sila ng bus, ngunit tumanggi ang receptionist at sinabing hindi sila pwede. Nag-alok din si Jeb ng relo kung pwede nilang isanla kapalit ng pagtira nila sa hotel. Hindi naman pumayag ang lalaki at sinabing umalis na lang sila, walang nagawa kundi nag-alok ng matratrabaho si Hope para lang patirahin sila ng isang gabi, at pumayag naman ang lalaki. Doon N G nagtrabaho ang dalawa bilang tagalinis.
Kinabukasan, nagpatuloy sila sa paglalakad, namili sila ng maiinom sa daan. Isa namang lalaki ang bumunggo kay Jeb at hindi inaasahan dinukot ng lalaki ang kanyang wallet, sinubukang habulin ni Jeb ngunit mabilis namang tumakas ang lalaki. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa nakakita naman sila ng isang lalaking taga-deliver. Nagtanong sila kung maaari silang magpahatid sa Istanbul at pumayag naman ang lalaki dahil doon naman ang punta niya. Kahit na magkaibang mundo sila, nagsimula silang magtulungan upang makahanap ng matutuluyan at mabigyan ng konting lunas ang kanilang sitwasyon. Hindi inaasahan, sa bawat araw na magkasama, mas naging maligaya sila sa isa't isa. Ang kanilang mga pag-uusap ay hindi na lamang tungkol sa kalagayan nila, kundi tungkol din sa mga bagay na mas personal. Napansin ni Hope na pareho silang may mga sugat mula sa nakaraan, at tila ito ang dahilan kung bakit madalas nilang pinipili ang mag-isa. Ngunit sa bawat araw ng magkasama sila, unti-unting nawawala ang mga hadlang sa kanilang mga puso. Matapos ang ilang linggong magkasama, natutunan nilang tanggapin ang isa't isa. Nagsimula silang magtulungan, magtulungan sa paglutas ng mga problema, at magtulungan sa pagpapagaan ng kanilang mga sugat. Naging magkaibigan muna sila bago naging higit pa. Si Hope ay natutong ngumiti at magtiwala, samantalang si Jeb ay natutong magpatawad at magbukas ng kanyang puso. At dahil wala silang mahanap na matutuluyan, nagpalipas sila ng gabi sa labas sa isang parke kung saan, sa gitna ng malamig na hangin at katahimikan ng gabi, napilitan silang magbukas ng kanilang mga damdamin. Habang nakaupo sila, napag-usapan nila ang kanilang mga kinatatakutan at mga pangarap, si Hope tungkol sa kanyang pagod at pagdududa sa pagiging isang nurse, at si Jeb tungkol sa mga desisyong hindi niya magawang harapin sa kanyang buhay. Sa ilalim ng mga bituin, unti-unti nilang natuklasan na ang tunay na paglalakbay nila ay hindi lang pabalik sa Istanbul, kundi papalapit din sa isa't isa.